And for today's vlog guys, ayan, katatapos lang po natin magpakain ng ating mga magtatrabaho. Ngayon nga po pala guys ay meron pong uh, dumating na bisita si Sir Arman, Armando po ang pangalan. So ayan, shout out po kay Sir Arman. So ayun na nga po, uh, habang kami nga po ay nagkukwentuhan dyan, bigla pong ano, um, may dumating uh, nasasakyan. Hindi naman po namin alam kung ano, kung sino po yung ano sakay. So nagulat na lang po kami, lumabas po dun si Kuya Arvin, tapos yun yung anak niya, tapos sumunod si ano si Sir Arman. So ayun, si Sir Arman po ay na-meet na po namin yan. Yan po ay ating ano uh, followers po natin dito sa YouTube channel. So ayun guys. Uh, ang alam po namin kinabukasan pa po siya ano darating. So nagsabi naman po siya sa amin, kaso ang alam po talaga kinabukasan po. So yun, na-excite po <laughs> yata si Sir Arman, ngayon po siya dumating. So ayan guys, okay naman po, kaso eh, siyempre ayan, marami po tayong trabaho sa loob ng bahay nila mama, nagpaparenovate nga po sila, tapos kami nagpapabilad ng mais, kasagsagan po ba. So ayun, uh, so thank you so much po pala guys, uh, uh, thank you so much po pala Sir Arman sa mga dala niyong food. Ayan, magpapakainin niya daw po mamaya yung aming mga tauhan sa mga nagbibilad. So ang kasama pala Sir Arman ay si si Kuya Arvin Abilita at saka yung kanyang uh, pretty girl na ano anak. Tapos yung kanilang si Kuya Jojo, yung ano si uh, yung pulis na si Kuya Jojo, yung driver po. Nga guys, bago pala dumating sina Sir Arman ay nauna pa yan sina Maripe kasi magbibinta talaga sila ng ice cream. So nagkwento-kwentuhan po kami, yan, abutan nga po kami ni sila, nila Sir Arman. So ayun, sina, si Maripe ay aalis na po sana at kasi nga magbibinta po sila ng ice cream. So hindi na po sila pinaalis. Ang ginawa na lang po ni Sir Arman ay binili na lang binili na lang po yung ice cream na ibibinta nila Maripe at ipapakain na lang nga daw po dun sa mga magtatrabaho. So yun nga guys. Na nga guys, uh, bago po kami pupunta mamaya doon sa ating ano mga magtatrabaho para ma- para po magpakain ay kami daw po muna ikakain muna dahil nga po yung dala-dala pong pansit ni Sir Arman ay napakadami, tatlong bilao po yung ano yung pansit. So sobrang effort. Thank you so much po ulit sa inyo. Shout out po sa inyo. So yun, may ano may tinapay, ano pa bang ano, uh, yun, soft drinks, tapos yung plus yung ice cream na binili kina Maripe. So ayun, makikita nyo guys, naglalakad si Sir Arman, sinamahan ni Mama doon sa likod kasi gusto daw niya pong makita yung fish pond. Kung nasa ano yun daw, eh, napapanood daw po kasi niya dati yun, yung mga yung fish pond, tapos yun. Eh kaso nga guys, ayun, wala na nga din nga pong laman yung fish pond na yun, dry na po siya ngayon dahil nga po ah, napaiga na po yun, wala na po siya ngayon. So ayun guys, gusto pa rin niyang makita. So ayun, tinur guide po ni Mama doon sa likod. Pumunta sila sa likod. So ito yung mga nakaupo dito guys, yan po yung ano um uh, tinutuluyan ni Sir Arman. Ayan. Ito na nga guys, ano pa nga po ang gagawin? Si, di ba kakain? Pag may pagkain, <laughs> kainin para hindi magutom. So yan, thank you po ulit sa pagkain. Maya-maya pala guys, ay pupunta na po tayo doon sa ano, sa mga ating mga magbibilad, sa mga tauhan natin doon.
Kaya nga kagabi, ramdam ko kako si Tito Arby, ah, parang mukha kagabi.
Wala nang laman po yung palaisdaan dun.
Pero at least maganda pa rin. Oo,
Eh kung di mo aawatin.
Mm-mm.
Yan dati, may plus lang.
Ipalasdaan kami dyan, Kuya Joe.
Ay ngayon eh, yung yung nakuha kong tilapia ay
Ito, tito, ang kape nyo.
Thank you.
maliliit. Yung galing ka Tuba.
Ano, sir? Ante.
Hindi lumaki.
Kain na po tayo.
Ito,
Ne!
Pero yung
okay na yung,
Bakit
nabili ko kay Kagawad
yung sugar.
bakit tayo mag-sandwich?
Kagawad ano, Miguel,
Pag kumain siya, pwede
May sandwich.
Ano po, sir?
sa Dubai.
mag-i-inject.
Apa.
Sige,
Ay, binabanto ano, binabanto.
Ah. Ayun. Sandwich yan.
Malaki sana.
Kaya, mm, iboto niyo lang ako. <laughs>
Thank you po.
Ayun guys, katapos lang namin po uh, magmerienda dito. Tapos, ang gusto po ni Sir Arman ay pupunta doon sa aming ano pinabibilad na mais. Gusto daw po niya ma-experience yung mag ano yung ano ba yung tawag doon? Halo-halo. Mag halo ng ano ng uh, mais.
Mag, uh, ano, halo.
Tapos gusto niya din ma-meet yung mga ating mga mangyan. So ayun, papakainin niya daw ng ano meriendang dala niya. May dala, may dala po silang pagkain. Tapos nga nagkataon si na Maripe ay dumating, magtitinda po sana ng ice cream, hinarang na po nila yun. Binili na na po ni Sir Arman yung ano, yung ice cream para daw po ipakain dun sa mga mangyan. So tayo dun guys. Tingnan natin kung saan tatagal si Tito Arman sa init ng <laughs> panahon dito sa ano, bukid. Guys, subukan natin kung saan tatagal itong mga itong <laughs> bisita natin. Gusto daw talaga eh, nagpipilit po sila doon daw. So ito guys, dito dinala, dito nilagay yung mga pangmerienda, ha?
Hindi na bale, nabili na nila.
Bibili?
Eh, binili na yan. Binili na.
Ah.
Sunod na lang ha.
So ayun, sabi ni Papa isasakay na lang po siya na tricycle pero may dala silang sasakyan. Sige tita, kita na lang po tayo doon. Ano po?
Okay, ah. Sige.
Oo.
Asas, oh, sakay pala tayo.
Mm.
Masakay hatid kayo dito.
Ulit na lang kayo doon.
Dito.
Magmuto na lang kayo, ano?
Oo, hindi tayo kakasya dyan.
Mm. At ito nga pong mais guys na nakikita, nakikita nyo nakahirila, yan na po yung magmula po diyan, yan na po yung kinalani hanggang sa dulo, hang, yang, uh, hanggang sa dulo, itong kinalani at saka yung sa amin hanggang padulo na po yan, yan yun na po yung pinabibilad po namin. Mahaba po yan, isang talagang isang kalsadang mahaba po yan. Ito, ito kinalani, may sarili po siyang tauhan na anim na tao na mangyan, tapos sa akin anim din po na tao na mga mangyan. So ayun guys, uh, doon tayo pumunta sa dulo sa may puno para naman po uh, medyo mahangin-hangin at saka medyo malilim. Doon po tayo magpapamerienda at magpapakain ng mga ating mga mangyan. So nandito na pala kami, kami guys. Dito, ito po yung aming mais, so, si Sir Arman.
Na-excite na po um, sa ano, paghalo <laughs> ng mais. So, ang sabi po dyan ni Sir Arman, so ito, ito na nga daw po yung nakikita niya sa vlog. Nakikita niya daw itong mga ano, mga bundok-bundok dito. Yan daw po, nakikita niya daw. So na ayun guys, na-experience na na po at napuntahan niya na po yung place kung saan po yung napapanood niya lang po dati. Asa, sige po. Oo.
Ay, hindi mo na natin sila. Paraiso mo na yan.
Oo. <laughs>
Kasi sa abroad, wala ka, kahit anong yaman mo, hindi ka pwedeng mamili ng ari-arian.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. Tayo po doon. Ayan na, gusto daw sumabay sa inyo ni Tita. Ayan na nga guys, isa-isa nang dumating yung aming mga tauhan. So sinalubong ni Sir Arman, sabi niya, turuan niyo ako mamaya maghalo, sabi niya. So ayun, na-excite na din po si Sir Arman. Tapos yung aming mga tauhan, syempre, uh, ibang muka para sa kanila. Itong si Sir Arman, baguhan nga, baguhan, syempre sila, mga hindi naman po masyadong sanay yung mga mangyan na makakita ng mga ganyan, tapos yung mga baguhan ba, medyo nahihiya po sila. So dito tayo guys pupunta at medyo uh, madilim-dilim po para hindi naman po masyadong mainit pag nagpakain po tayo sa ating mga tauhan. So dala-dala na po pala dyan guys yung mga pagkain, uh, dalawang bilaong pansit, tapos yung tinapay at saka ng ano ba yan, ice cream nila Maripe, yon. So shout out pala kay na Maripe at saka ni Alvin na sobrang supportive sa atin. Ayan guys. Uh, sila po yung nag-a-assist na po ng mga dala-dala ni Sir Arman ng mga pagkain para po sa ating mga uh, magtatrabaong tauhan ng mga mangyan. So ayan guys, uh, yung mga mangyan natin tuwang-tuwa kasi nga pagkain yung dala natin dyan. Tapos yung dala pa ay pansit. Kasi sa mga mangyan guys, mga mangyan natin, ang pagkakaalam ko dyan, special na po sa kanila yung mga ganitong pansit, yung mga handang ganyan na pansit. Kasi nga marami pa akong nai-interview dyan dahil nga po lagi ko nakakasalamuha yung mga mangyan, mga tauhan namin mangyan. Tinatanong ko din po sila minsan kung ano yung mga special sa kanila, o kung nagluluto pa sila pag may birthday, oo daw. Yung, yung iba daw naman nagluluto, kung ano lang, bahala na daw kung anong lasa ng pansit, mga ganun ba guys. So ayan guys, pansit nga po yung dala. So ayan guys, oh, pinalibutan na nila, namangha sila. So ayun. Uh, magsisimula na po tayong magpakain. So thank you so much kay Alvin at kay Maripe na nag-assist po dun sa mga pagkain na dala na ito nila Sir Arman. Thank you so much po sa pagkain na ito. Ayan na nga guys, ang ating mga ano, kaibigang mangyan. So kanya-kanya na po silang kuha. Tapos, uh, ano pa ba? Yun, yung ice cream, may tinapay din. Tapos soft drinks pala guys ang nandidiyan. So ayun, kain na tayo. <laughs> Kain na din kayo guys. Tapos si Sir Arman ay gusto na din po niya magtakal-takal dyan ng ano, ng ice cream para dun po sa mga mangyan natin. Ayan.
Ay, yan.
Mm. Mm.
Oo, oo. Tsaka ano, hindi, ino na lang pansit bago lagyan na
Mm.
Mayain kasi ikaw na.
Mm.
Sunog yung ante oh.
Ha? Ay, hindi ka nagja-jacket.
Hindi ko nali naglambat kami nung kailan ba yun?
Ay, may nahuli kayo?
Oo. May scope yata yan, marunong yan.
Ayan, bibigyan na daw niya ng ice cream yung mga mang ano natin, mga mangyan.
Ay, uh, tama, baka lumaki, no?
Yan ay coke po.
Uh, pag lumaki, baka kapusin. <laughs>
Ay, walang
Ay, marami yan.
Yeah,
inuminan dito.
Kahit yan ang gamitin, marami yan.
ah, tama. Uh,
Mm-mm.
Ay, ang inuminan ng Coke.
Papa, abe.
So, sige. Oh, yan ang muna. Yung inumin ng Coke kasi yun.
Dating balik.
Wala tayong dalang ibang baso.
Bigyan mo malaki.
Mm-mm. Hindi, mayroon pa. Sa iyo, abila.
Visit kaya.
Ah, bigyan, bigyan, bigyan.
Sige, bigyan, bigyan.
Gusto daw ma-experience ni Tito ang mag-ano ng ice cream.
Mm. Sabi ni kuya, wag na daw siya, hindi siya natara. Hindi, kakain ka din, kuya. Pagkain yan eh.
Ah, ah, sige, sige. Doon ako upo. Kay, kay ano, bro.
Mm-mm. Opo, sige.
Kain tayo.
Asan yung pansandok daw, pe? Kay, kay, kay Sir Arman?
Ah, ano, tayo mga kunya, ano, dito, kain tayo.
Wala kayong pansandok talaga ng pang ice cream?
Maliit, ayun.
Ah, ito.
Scope meron po doon.
Scoop, yung pang scoop? Scoop.
Ah, ito, ito, yan.
Yan. Yan, gaya na lang, pe. Wag mo nang pakaanuhin na buka. Para hindi siya magabukan ba. Ano, okay lang kayo?
So, ayos na, ayos na, ayos na yung sa akin, eh. Okay na.
Okay kayo, ano? Kumuha pa kayo doon. Mayroon pa doon. Kuha. Balik kayo dito.
Balik lang na balik, ha.
Balik. Huwag mahiya. Bawal mahiya. Nasaan na yung mga kapatid?
Bukas may bayad na to, samantalahin natin to.
Oo nga. Mm.
Abdon.
Pansit pa na yung ano ni tatay.
Lubos bangon.
Mm. Ay, wala nang plato, pe.
Wala na.
Ah, sige, okay lang yan. At least, eh, at least eh, may lalagyan.
Wala pansit oh. Hmm.
Okay lang yan. Okay lang.
Ah, sige pa, sige pa.
Wala. Ayan guys, mayroon po pala guys na palahok ditong ano, mangyan. Kakilala din po ata ng ating mga tauhan. So ayan, sabi ko kina Mari, bibigyan din po siya ng pagkain. Naubusan nga lang po siya ng, ng plato na, pero yung mga pagkain madami pa naman, madami po. So sabi ko bigyan na lang, gawan na lang po ng para, para po makakain si Kuya, si Kuyang Mangyan. Mukhang pong nanghihina siya ba. So ayun na nga po guys, si Sir Arman po ay nakikipag-jamming na din po dito sa ating mga mangyan po dito. Ayun. Nakakatuwa din naman po kasi nga po, ah, na-feel na din po naman niya yung ah, buhay, ano, bukid dito. So, ayun.
Uh,
Mm-mm.
Uy, ano, eh, gami, masarap pag may ano, kalamansi.
Tawagan namin yun, ano, sa Roxas Boulevard.
Mm-mm.
Limit.
Kaya may tubig dito ka.
Yun.
Saan po?
Doon sa may twenty-four hours ba yun? Sa may
Kuya Larry, nagkukwento si Tita, ah, ano, Kuya Ah.
uh, twenty-four kami yun.
Ah.
Sa twenty-four hours ba yun? Sa may pizza.
Ah, oo, may daw sa oo.
Ah, nagalit sa akin. At two hundred lang yung binayaran. Oo, oh, malaki. At kasi paano nga, siyempre marami yung Sa Boracay. Sa inyo.
Oh, ba bade, kung gusto niyo pang uminom, may ano pa, ano, soft drinks. May baso din diyan. Mm. Ayan guys. Okay. Merienda time. Ayan.
Gabi, naggaling sa coffee shop. Pagdating sa bahay, nandun ang dati
Ayan po, nakaupo na yan, no, nakain. Ang gwapong gwapo.
Eh, diretso
Malungkot ka mo to. Yung magagiya.
doon, ang nanay naman ang bumabasir. Hindi makasingit. <laughs>
Oh, sino pa?
No. Hindi sa akin minsan may
Be.
Be, ikaw, be.
pasok siyang ugali din.
Ice cream ka?
Siyempre, yung ugali niya na ibang bansa. Hindi mapipigil ang taga rito. Gano'n. Kaya,
Yun nga, akala ko nga kuya talaga bukas talaga. Dahil bukas kami magre-ready.
kaya,
Kaya ako kami na sasabihin kuya, pasensya ha.
hindi. <clears throat> Pwede ba naman ano, napipigil pa yun?
Ay, pipigilan ng
Ah,
Nga guys, nakatapos na po ng pagmamerienda, nakapagpahinga po ng konti. So yung ating mga mangyan guys ay isa-isa na pong uh, pumunta doon sa ating mga pinabibilad na mais. Tapos Sir Arman ay ready na din daw po siyang makipag-jamming sa ating mga mangyan para daw po ano, uh, maghalo ba, yung basta hahaluin ba para maging pantay po ang bilad po ng ating binibilad na mais. So dito guys pala ay sobrang mainit pa rin. Dito po yata ay mga four thirty uh, ng hapon. Uh, so grabe talagang uh, tirik ang haano. Ay tapos mahangin na sobrang mainit pa talaga guys.
Ah, Leo, ibigay mo yung panghalo kay Sir Arman. Oh, da- oh, sabayan niyo daw siya. Sabayan niyo.
Paano ko sa diretso?
Opo, diretso. Sige, ituro mo ano. O ikaw, ano, kuya, gusto mo din? Ay, hindi. <laughs> Oh, okay.
Okay.
Yun. Ayos pala. <laughs> Sige. <laughs> Hmm. Naku, nakarating nga po ng dulo. Hindi ko na po sinundan. Makakarating naman ulit dito. Naku, padalawang balik. Pagod po. <laughs> Papapalaban.
Dito ka sa kabila. Eh.
Ayan guys, tinanong ko si Sir Arman kung kaya niya pa kasi nga sobrang init po ng panahon talaga. Ha, tapos naghahalo, ha, naghahalo pa. Sabi niya okay lang daw, may pagkaway pa nga po. So ayun, kala ko dyan guys ay titigil na po si Sir Arman. So ayan pala guys, ay hindi pa rin. Ayan, nag-go pa rin po siya ng paghahalo. Mukhang in-enjoy nga po ang paghahalo ng mais kahit po sobrang init. Pero nag-alala din po ako dyan kasi nga po syempre si Sir Arman may edad na din po. Baka po taasan ba ng dugo. So ayan, baka <laughs> alam niyo yun guys, baka mamaya meron tayong itakbo. Pero ready naman po yung tricycle po dyan, charot. So ayun nga, pagtakbo pa si Sir Arman. So shout out po kay Sir Arman kung nanonood po kayo. Ingat-ingat.
Nako, nawili si Sir Arman. Tama na. <laughs> Ta- <laughs> Pagod na.
Isa pa. Pagod. Pagod ka na pala.
<laughs> Si Leo. Si Leo yung na sumuko.
Yeah, success.
Success.
Tawa na lang mga kasama nila.
Galing. Oo.
Malaki pati yan ko. Oh.
Ngali. <laughs>
<laughs>
Paliit pa.
Oo.
Na nga guys, humirit pa rin po Sir Arman na gusto daw po niya makarating doon sa bahay nila, ano nila Maripe. So ayan guys, pagbigyan na po natin dahil nga po binisita po tayo dito. So sasamahan po natin si Sir Arman para po makarating po doon sa bahay nila uh, Maripe. Mukhang si Sir Arman guys ay ano, hindi po napagod dito. Yung ating mangyan po ang napagod.
<laughs> Ulam yun.
Hindi, ibubulong ko.
Oh.
Huwag na yung bayag palakihin. Yung, yung, yung iba, yung ano na lang.
<laughs>
Iba na lang, hindi lang tayo.
O, sige. So, ayun guys, ang next na pupuntahan daw naman natin ay doon kina Maripe. Gusto doon niya daw marating yung bahay nila Maripe. Ayan, so tayo doon guys. Nauna lang po kami sa kanila. Ayan. Sakay sila ng tricycle. Hmm.
Ah, ito lang ba?
Hmm. Hmm. Ayan. Ay, gusto ko. Kaya na.
Ay, Di ba yung
Ah, nagpaano na pala kayo, Alvin?
Ayan.
Ha?
Nagpaano na pala kayo?
Oo.
Doon po sa dulo, ti ano, Sir Arman, sa dulo po.
Hindi pa kami nakakagat ng aso.
Doon po yun. Yan, maganda po yung...
So, ito yung, ito yung maliit na, il- na ilog, no? Yan. Pe- Ito ang maganda, pwede kang maghukay na maliit, pwede talapia kasi meron kang ano eh.
Mm-mm.
Pag nalaki po ang tubig, sir, eh,
Ah, nagpaani na rin pala kayo.
Ay, doon pa yung, yung kumukuha ng uh, ano,
Ano yan?
Ng tubig dito eh.
ng,
Oh.
Mm-mm. Yan po yung cute nilang bahay. Malamig po dyan.
ano, lakas ang hangin, sir.
Sana, yan ang, alam mo yung bahay kubo, yan ang nagustuhan mo rito sa Mindoro.
Ayan, bagong ano lang ito yung, ano namin, baboy na mangyan.
kaya gumagawa
Mm.
Yung baboy ng mangyan baga.
Native?
Oh, yung native, hindi.
Native?
Native.
Ah, native.
Ayan, oh.
Ah, may native kang ba ano?
Baboy ng mangyan. Akala ko yung baboy damo na tawagin.
Native na baboy.
Kala ko yun.
ng ice cream. Gawa tayo.
<laughs> Gawa daw kayo. So, dito tayo guys ngayon kina ano, sa bahay nila Maripi po. So, request po ito ni Sir Arman na ano,
Ito, ito yung
Ah, ah.
na makarating po dito sa bahay nila ano Maripi.
ginagawa ni Yero. Tapos nandito yung poso, yan oh.
Ayan.
Inabot na nga kayo ng ulan dito eh.
Mm. O, yun.
Sobrang maano, lakas ng hangin.
Mm. Yan na po yung poso na in-sponsor po ni ano ni Ma'am Leonie sa kanila.
Ayan guys, uh, binubu uh, tinatry po ni Sir Arman yung ano yung uh, bomba nag uh, bumposo ni Maripe.
Tapos
So ayun. Sabi ko diyan guys, ayon, thank you so much kay Sir ay kay ano kay Ma'am Leonie na nag-sponsor dito at saka yung isa pang nag-sponsor na hindi po natin muna babanggitin po para naman po uh, safe po yung pangalan niya po dito. Alam niyo na po yun kung sino siya. So ayan po, hi po, ayan. So ayun, binubombahan na po yung ano yung uh, tubig poso. Ayan, natuwa naman po si Sir Arman kasi nga syempre na-experience na napapanood niya lang daw po kasi ito talagang so ayun, uh, na-experience niya na po ngayon, nasaksihan niya na kung ano po yung uh, napapanood niya po dati dito sa ating vlog ba.
Hindi sa malalim.
Mm.
Kasi pag malalim to, kahit bombahin mo, hindi makakaakyat yung tubig.
Mm.
Matagal.
Kailangan gumamit ka ng motor.
Hmm.
Ibig sabihin niyan, itong tubong mo yon, yung tubig nasa ibabaw lang.
Mm.
Nasa ibabaw lang.
Oo.
Papunta dun papunta sa amin ha.
Papunta sa ilalim, tapos mag magkakaroon siya ng malinaw na malinaw na tubig.
Ah. Yun po.
Inabot ng ulan to eh, bago nyo natapos, di ba?
Opo. <laughs> Inabot na hapon na po natapos po ito eh.
Uh, maganda yung may tubig kasi isang ano to eh, isang magandang ano ng tubig.
Hmm. Ayan, sir. Ay, yung ano ito, ito ang mga bagong ano ni ano, Ma'am Leonie tsaka ni Sir Richard.
Alam mo sa panahon ngayon, pagka ikaw meron kang lupa, bahay, isang paraiso mo na yan kasi sa squatter ka pa tumira.
Hmm.
Kasi pag sa squatter ka tumira, lahat kayo nag-aagawan ng lupa na hindi naman sa inyo.
Oo, hindi na nagupahan.
Di ba? Pa
Ah, ng bundok, oh.
Ah, nila ba, ay, inanuhan nila yan, te, pag walang gawa doon.
Oo, ayan, oh.
Ang daming uling sa loob.
Alam mo, pwede ka pa nga magawa rito ng palaisdaan na maliit eh. Kasi ayan na yung tubig eh.
Ayun na nga po.
Oh. Di ba? Ayan na, dito, maghukay ka rito. Doon, no? Oh, meron ka ng uh, ano, talapia na every three months, meron ka na.
Hmm. <laughs> Puro budiga na simento tsaka ano, uling.
Po. Hmm.
Ay, yaman pala, ang dami mong bigas.
Buksan.
Ako, walang bigas.
Buksan mo ang ilaw mo, Pe. Buksan mo ang ilaw.
Uling.
Um, ayan, okay na yan.
Uling. Mm.
Ayan.
Alam mo, pagka ganyan ang bahay mo, mas labing ka pa.
Mas
Oo, kasi pagka malalaki na bahay nyo, hindi na kayo magkita eh.
Ay, si sir.
Pag nagko-computer na ka.
Oo, maghahanap pa na lang ano.
Oo, mas labing.
Ay, ito na nga po
Oo.
Oo.
yung tatak ng binigay ng tulong ni Ma'am Leonie.
Oo. Sabi nga ng matatanda, buti pa nung araw, saging lang ang kinakain, labing pa eh.
Mm.
Ah, di ba?
Buti pa ang puso may
Oo.
Eh, oo.
saging.
Eh, hindi mo lang masabi, eh, wala namang computer nung araw, wala namang T V ron.
Mm.
Kaya ang magiging asawa mo, yung T V eh.
Tama po.
Yung magiging asawa ng man, matatanda, yung T V eh.
Mm. Mm.
Mm.
Parang kami, sir, nasa loob ng bahay, magka-chat.
Oo.
Mm, nagka-chat. Kami, magkapit bahay kami, magka-chat po kami.
Kami, kapit bahay kami magka-chat.
Eh kung ako nawala ng ano, nawala, di siyempre nag-chat kayo, nag-uusap kayo.
Pero nasa isang bubong kami dito.
Oo, sa, sa, eh pag nakita ko yun, pag uuntugin ko kayo, eh nawawala ng tayo.
Oo. Upo po kayo.
Eh then, i-ano doon.
Doon tayong lahat.
Mm.
Yan.
Yan, na, pasensyahan, pasensya na sa bahay namin.
Yung dilim ko lang, nakakita ko na, no? Mm-hmm.
<laughs>
Ako simple na, ano, gusto ko lang simple na bahay, na buhay, ganyan lang.
Hindi na ngayon, tito, ang payamanan.
Yan nasa na.
Hindi na.
Pasayahan na ng buhay.
Eh sabi ko nga sa sa pinsang buo ko, sabi ko kung ako tatanungin, gusto ko
Ang importante, pasayahan ng buhay. Ah, takap.
Doon.
bago ako mamatay, maubos yung pera ko.
Ay! <laughs>
Kasi bakit? Eh pag-aawayan lang eh. Oo, pag-aawayan lang.
Mas
Enjoy life to the fullest.
Yun.
Nako, hindi po pwede ang
Enjoy lang.
In, enjoy to my life.
dami mga pera.
Kaya ikaw, huwag mong aawayin tong mister mo.
Yan ang nangaaway sa akin, sir.
Yan.
Oo.
Okay na, pre.
Oo. Yeah?
Nagkasala.
Oo. Ang nagkakasala lang, doon ka humingi ng pasensya.
Ayan.
Pero hindi sa akin, doon mo sa itaas, doon ka humingi ng pasensya.
Mm. Mm. Mm.
Saka sa Maynila, pag sinabi pasensya, bibigyan ka ng tinapay, may tinapay na pasensya.
Mm.
Ayan guys, pauwi na din po kami. Babalik na po uli kami doon sa bahay ng aking uh, in-laws. So ayun, sabi nila magkakapihan na daw po ulit tayo. Ayan. Dahil nga po hapon na po dito, mamaya-maya guys, uwi na din po kami. Pasensya na kayo guys sa mga nakikita dito sa loob ng bahay ng mga mama at papa dahil nga po nagre-renovate po sila ng bahay nila. So ayan, gabi na po uli pala kami guys dito bago makauwi dahil nga po napakadami naming trabaho ngayong araw na ito. So ayun guys, um, thank you so much po sa inyong panood. Bukas po uli.